Hello, hello, hello. Good day to all everybody and magandang gabi sa lahat ng mga kababayan natin, sa lahat ng mga subscribers natin. So hindi tayo perfecto sa harapan ng camera guys, no, sa mga salita natin, <laughs> nagkakamali tayo. So dito sa video ko guys, hindi ito uncut. Kumbaga yung gaya na sinabi ko doon sa mga previous vlog ko na hindi ako nag-uncut kasi sa cellphone lang ako nagba-vlog. So yung share ko sa inyo ngayon guys, kasi guys nandito kami sa Pilipinas, nagbakasyon kami ng almost 40 days. So 1 month and 10 days. So I'm very grateful guys na kasi walang balakid, walang stress. So nagawa namin lahat. Ang ginagawa namin bago kami umalis doon sa Edmonton, sinusulat namin lahat yung mga dapat na gagawin namin dito sa Pilipinas. Kagaya nung umuwi kami ng Davao, kailangan na meron kaming note na magawa namin yon. Tapos yung pinatitle namin yung lote namin. Tapos nagpunta kami dito sa Olongapo, sa iba't ibang lugar ng Olongapo, sa beach. So marami kami nagkagawa guys dito sa bakasyon namin. So sobrang happy ako at thank you, thank you doon sa mga anak ko na sumusuporta sa bakasyon namin. So doon sa forestry guys, may bahay kami doon. Kwento ko lang sa inyo. Hindi kami tumuloy doon kasi nakatira doon yung pamangkin ng mister ko. So dalawa sila. Dito kami sa Edmonton, ay dito kami sa may Barreto, sa may by the sea kami, sa may apartment kami nangungupahan. So sa mga lahat ng mga kamag-anak ko, lahat ng mga kamag-anak ng mister ko, na nung nandito, during na nandito kami, lagi nandito sa bahay namin. Sobrang <laughs> hindi ko ma-explain guys kung gaano ako kasaya kasi <laughs> yung tipong yung mga kamag-anak mo sobrang uhaw na makita ka. Talagang hangga't maaari para kayo na lang umalis sa tabi mo. So thank you so much doon sa bayaw kong si Kuya Po. Sa lahat ng mga sister-in-law ko at saka sa lahat ng mga brother-in-law ko, sa mga pamangkin ng mister ko, maraming, maraming, maraming thank you sa inyo. So ito guys, naisip ko lang na i-vlog ko dahil gusto ko lang na may malala ko nitong <laughs> meron akong souvenir guys. So nung umuwi naman ako ng Davao guys, no, share ko lang sa inyo. So lahat ng mga kamag-anak ko, kasi limited lang yung oras ko guys eh. Supposed to be 4 days yung ano ko, yung bakasyon ko, kaso mo ang nangyari doon, binago ng Yung eroplano yung schedule namin. So, naging 30 hours lang kami, guys. Can you imagine, guys? 30 hours lang. Kumbaga, whole day ngayon, dumating ako. Kinabukasan, bumalik agad ako. Kinabukasan ng gabi, umalis kami kaagad dahil madaling araw ng 13 ng January, bumalik na kami dito sa Olongapo. So, sa amin kasi guys, no, so, sobrang time is gold talaga sa amin guys. Kaya nung bago ako nag-uwi ng Davao, <laughs> sinabi ko sa mga kamag-anak ko, sa mga kapatid ko na kailangan lahat ng mga kapatid natin, mga kamag-anak natin, nandoon na kayo. So, nagawa naman yun lahat guys. Tapos, yun lang, parang medyo nabitin. <laughs> Ano ba yung words na yung bitin kami sa oras doon sa mga kapatid ko na parang sobrang eagerness nila na makasama ako. Yun nga guys, sabi nga ng mister ko, sa pagtulog daw namin, halos kasama na namin yung ate ko. Gusto na mangyari na yung oras ko nandoon na sa kanila. So honestly guys, wala talaga akong tulog guys. Parang kasi pagdating doon guys, balikan ko lang yung ano, nagkainan kami kasi nagpahanda ako ng ano, nagpaluto ako doon para lahat ng mga kamag-anak, relatives, makakain, tapos kwentuhan. Tapos guys, isa pa guys, nag-ano ako doon guys, nang libre ako ng check-up guys, yung blood pressure guys. Kasi doon malayo sila sa health center ko, kaya eh, medyo may knowledge naman ako dyan guys kasi nag-aral naman ako dito sa Edmonton ng healthcare aid, kaya nagamit ko doon ngayon. So, hindi ko akalain guys na <laughs> dumami rin yung tao doon. Kaya buong akala ko kasi guys, mga kamag-anak ko lang eh. Pero yung ibang baryo pumunta doon sa amin. So, very thankful naman ako. Sabi nga ng mister ko, enough na kasi baka dumami yung tao. Tapos pagod ka, galing ka ng biyahe. Kababa lang natin ng Davao City ng madaling araw. Tapos alas 8, alas 9, nag-start ka ng mag-check up doon. Magbigay ka ng blood pressure, ng free blood pressure sa kanila. So, <laughs> sabi ng mister ko, enough na. Pero sabi ko, Dad, hindi kasi ako napapagod. Happy ako dito sa ginagawa ko. Kaya noon, yun, yung mga kapatid ko, yung mga tao na hindi ko kakilala guys, nandun lahat sila. Sabi ko, sige, libre naman to, wala namang bayad to. Pagkatapos ninyo, so, ano lang tayo, yung kumbaga yung kwentuhan lang, tapos kainan. So, yun ang hindi ko makakalimutan itong <laughs> 2024 na bakasyon ko guys. Sa mga kaibigan ko dito sa Edmonton, maraming maraming salamat din sa inyo.
Dahil sinamahan niyo ako, naintindihan niyo ako kung gaano ako ka-busy. Sa mga kaibigan ko rin dyan sa Masinloc, sorry kung 4 hours lang, 4 na oras ko lang kayo nakasama. Kasi kasama ko yung mister ko, kasama ko rin yung bayaw ko. So, wala talaga akong sapat na oras guys na ibigay sa kanila yung halimbawa 24 hours. Kasi doon sa Masinloc guys, may kaibigan kami doon. Ang gusto nilang mangyari, doon ako matulog. <laughs> Doon kami magchika-chika. So, hindi pwede kasi sabi ko, limited talaga yung oras ko. So, yun lang guys, no, na-share ko sa inyo. Isa pa pala guys, no, dito sa Philippines, naranasan namin guys na yung mga pagkain namin very fresh, yung gulay, yung isda, yung mga fruits. Tapos guys, yung gumagala kami dyan sa palengkeng luma, umaga pa lang, wala masyadong tao. Pagdating na alas 7, talagang grabe, ang daming tao. Parang nakakatakot maglakad kasi baka ma-stampede kami. Tapos guys, sobrang enjoy ko talaga, hindi ko ma-explain. Ang ano naman natin guys, yung naisip ko, no, sinabi ko sa mister ko na sana next year, <laughs> makapagbakasyon tayo uli. Ganon din yung mga bata. Sa pagbabakasyon naman guys, hindi naman kailangan yung marami kang pera. Karoon ka lang ng pamasahe. Yung pang isang buwan mo na <laughs> panggastos mo, enough na po yun. Hindi na po kailangan yung maraming pera para makaalis ka sa bansa mo, makabakasyon ka sa sarili mong bansa. So yun lang guys, no? Maraming thank you din sa lahat-lahat. At sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe ng channel ko guys, no? Sorry sa inyong lahat, no? Sana masubscribe din nyo yung Sali Vlog and Versal Vlog. So ngayon guys, February 9 dito, sa lahat ng mga kaibigan natin, babatiin ko na rin kayo ng Happy Valentine's Day. Ngayon, yung kami ng mister ko, advance kami kumain dyan sa may Sam Pizza. Tapos pinicturan kami doon. So happy happy talaga kami. <laughs> Hindi naman ma-explain guys. So yun lang guys. Thank you, thank you, thank you sa inyo. At pagpalain tayong lahat. At maraming, hindi ko na papahabain guys, no. Ayoko nang sobrang mahaba yung mga sinasabi ko. Kung ano lang yung binubuod ko or sinasummary ko, yun lang yun guys. So thank you so much. Sana ma-like, share, and subscribe, and comments din nyo yung Sali Vlog and Versal Vlog. I love you all sa inyo.